Nang maimbitahan ang isang pulis sa isang kasal, talaga namang nagulat siya nang madiskubre niya na ang babaeng ikakasal ay magdi-18 anyos pa lamang sa araw na iyon. Ngunit hindi pa pala dito natatapos ang nakakagulat na revelasyon. Dahil may napagtanto ang pulis kaya naman agad niyang pinatigil ang pastor para ikasal ang dalawa dahil sa isang nakakagulat na rason. Sa unang tingin, ang simbahan ng St. Mary na matatagpuan sa bayan ng Richmond ay mukhang simple lamang. Ngunit sa loob, puno ito ng dekorasyon para sa parating na kasal. May mga bulaklak sa lahat ng sulok ng simbahan. Sa loob ay naroon ang babaeng si Kaylee na magdi-18 anyos pa lamang pero ikakasal na rin sa parehang pagkakataon. Ang mga tao ay nag-uusap ng tahimik. Marami sa kanila ay nakikiasyoso lamang. Naroon din si Pastor Michael at lahat ay nakikinig kapag siya ay nagsasalita. Hindi rin naman puno ng mga tao ang simbahan. May halo lang ng mga tao mula sa bayan at ilang kamag-anak na hindi madalas bumisita. Naroon din ang babaeng si Laura Hart na bumisita lamang din sa kasal. Pero bukod dito, siya ay isang detective. Hindi niya mawari ngunit napagdesisyonan niyang pumunta sa kasal na ito, lalong-lalo na nang makita niya kung sino ang bride. Samantalang ang groom naman, na kung titignan ay mukhang isang napakabait na binatilyo, ay isa ring sakristan. Ngunit ang bride niya na si Kylie ay tila may itinatago sa kanyang kaloob-looban. Siya ay nakatayo sa harap na may isang simpleng puting damit. Ngunit hindi siya tila masayang babaeng ikakasal. Siya ay tila isang ibon na nakakulong sa isang hawla. Ang kanyang ngiti ay hindi totoo at ang bawat kilos na ginagawa niya ay para bang nalilito. Ngunit ang pinakabumabahala kay Laura ay ang titig sa mga mata ni Kylie. Para itong nagmamakaawa sa kung sino mang pwedeng magligtas sa kanya. Nang makita ni Laura ang mga mata ni Kylie ay nagtiwala siya sa kanyang instinct bilang matagal na rin siyang detective, kaya't napapansin niya ang lahat sa paligid niya. Kitang-kita ng detective kung papaanong makipag-usap si Kylie sa pastor na si Michael na para bang matagal na nila itong pinagpraktisan at hindi ito ginagawa sa mga normal na kasal na kanya nang minsang nadaluhan. Nagkaroon ng sobrang kakaibang pakiramdam si Laura. Parang bawat kilos na ginagawa ni Kylie, bawat salita na sinasabi niya, pati na rin ang kanyang mga ekspresyon ay para bang pinagplanuhan talaga.
Para siyang isang sundalo sa isang prosesyon. At kung siya'y magkamali, tila ay magkakaroon siya ng isang matinding parusa. Maya-maya pa, ang seremonya ng kasal ay nagpatuloy tulad ng karaniwang tradisyon. Ngunit nang dumating na ang oras para sa pagbibitaw nila ng vow o pangako sa isa't isa, bigla na lamang nagbago ang tono ng pananalita ni Pastor Michael at napansin din ito ng detective na si Lauren. At dito ay mas lalo lamang lumala ang kanyang instinct bilang isang detective at napagtanto niyang ang mga salita ng pastor ay tila hindi normal at para bang ito ay nag-uutos. Nang sumagot si Kylie, ang kanyang boses ay halos hindi marinig na nagpapakita ng isang senyales ng depresyon na maaaring ang detective lamang na katulad ni Laura ang pwedeng makapansin. Pagkatapos ng seremonya, habang nagsisimula na ngang mag-usap-usap ang mga bisita, lalo lamang nag-alala si Laura. Lumapit siya kay Kylie upang magbigay ng pagbati. Ngunit ang tunay na layunin niya ay makita ng malapitan ang babaeng ikakasal. Doon napansin ng detective ang isang maliit na pasa sa may pulso ni Kylie. Isang pangkaraniwang palatandaan ng problema sa pamilya na marami ng beses nang nakita ni Laura. Malinaw na merong humawak ng mariin kay Kylie, kaya siya nagkaroon ng ganitong pasa. Bilang isang pulis at nakakita pa siya ng pasa, mas lalo lamang lumakas ang kanyang determinasyon na malaman ang katotohanan. Hindi niya pa alam kung ano nga ba ang mali. Ngunit ngayon ay determinado na siyang malaman. Ang mga bagay na ito ay patuloy na gumugulo sa kanyang isipan habang pumapasok siya sa reception at nananatili siyang mapanuri sa kanyang kapaligiran. Bagaman magaan ang atmosfera sa loob, hindi maaalis ni Laura ang pagkakaiba ng kilos ni Kylie sa dambana at ang kanyang pakikisalamuha sa mga bisita. Bawat pakikipag-usap kasi ni Kylie ay para bang pinractice, na para bang merong isang script si Kylie na sinusunod kung ano ang dapat niyang sabihin at kung ano ang dapat niyang ikilos. Ang kanyang pilit na ngiti at ang mausisang mga mata ay nagpapahayag ng katotohanan, malayo sa kanyang mga sinasabi. Nang lumayo sandali si Kylie, sinamantala na nga ni Laura na masolo siya sa isang tahimik na sulok. "Kylie, sana mahanap mo ang panghabang buhay na kaligayahan," pagbating saad ni Laura. Nagpasalamat naman si Kylie, ngunit ang kanyang pananalita ay tila praktisado rin, tulad ng ginagawa niya sa ibang mga bisita. Saglitang nagtama ang mga mata ni Kylie at ng detective. At sa sandaling iyon, napansin ni Laura ang kanyang pagkabalisa. Maya-maya pa ay inayos ni Kylie ang isang vase sa lamesa para kahit papaano ay hindi mapansin ni Laura ang kanyang pagkabalisa. Ngunit sa pag-ayos niya ng vase ay bumagsak ang manggas ng suot-suot niyang dress at dito ay tumambad ang kanyang pasa sa pulso na una nang nakita ng detective.
Kylie, kung meron kang problema o kailangan mo ng tulong, maaari mo akong pagkatiwalaan. Seryosong alok ni Laura. Biglang napalitan ng takot ang ekspresyon ng mukha ni Kylie habang madali niyang tinakpan ang pasa at sinabing maayos lamang siya bago siya nagmadaling lumayo at nakihalubilo sa maraming mga tao. Alam ni Laura na hindi niya maaaring baliwalain ang kanyang mga nalalaman. Ang kakaibang mga pangyayari at ang maliwanag na pagkabalisa ni Kylie ay nagtulak kay Laura na gumawa ng aksyon. Lumabas siya at naghanap ng tahimik na lugar bago gumawa ng pribadong tawag upang simulan ang isang opisyal na investigasyon sa nangyaring kasal. Pinaliwanag ni Laura sa kanyang kausap na may sapat siyang kakayanan upang hawakan ang ganitong uri ng mga kaso. At sa kanyang pag-iimbestiga, nakita niya sa marriage license na si Pastor Michael ang nagsisilbing guardian ni Kylie. Kaya naman sinuri niya pa ang ibang mga pampublikong record at legal na mga dokumento. Dito ay natuklasan niya na ang mga magulang ni Kylie ay namatay sa kahina-hinalang mga kalagayan. Kaya naman tuluyang naging ulila ang babae. Si Pastor Michael ang pumalit bilang kanyang guardian. Ngunit bukod dito, nabahala na si Laura dahil wala na nga siyang ibang makita pang mga records na pwede sanang makatulong sa kanyang pag-iimbestiga, lalo na sa katayuan ni Michael bilang legal guardian ng babaeng si Kylie. At sa isang lokal na hukuman, sinuri ni Laura kung papaanong naaprubahan ang guardianship ni Pastor Michael. Ang manipis na file na nakita niya ay nagpapakita na ito ay batay lamang sa katayuan ng pastor sa kanilang komunidad. At nakakita rin siya ng isang sinumpaang salaysay ukol sa pangangalaga ni Pastor Michael sa babaeng si Kylie. Pero dahil nga sa mga kulang na dokumento, ay lalo lamang nabahala si Laura at dito'y nakaramdam siya ng isang malaking banta na nagtulak sa kanya na simulan ang susunod na hakbang sa kanyang investigasyon. At ito ay ang paghingi ng interview para sa mga taong sangkot sa kanyang investigasyon. Ibig sabihin lamang nito, kinikailangan ni Laura na lubusang kausapin at makilala ang mga tao at komunidad na malapit sa pastor. Ngunit lahat ng nakausap niya ay pinupuri lamang si Pastor Michael bilang isang maalalahanin na tao at tagapag-alaga. Ngunit may napansing kakaiba ang investigador na si Laura patungkol sa mga kwento ng kanyang mga nakausap. Pagdating kasi kay Kylie, merong isang malayong awa sa kanilang mga mata. Ngunit walang makapagbigay ng mga detalye tungkol sa kanyang buhay bago ang aksidente o bago siya tumira sa bahay ni Pastor Michael. Mukhang ang katotohanan ay nakatago, tulad ng nangyari sa kanilang kasal. Ang intuisyon ni Laura ay lalo lamang nagpalakas sa kanyang mga pagkabahala.
Nakakabahala para sa pulis ang tila ba malabong papuri ng komunidad sa pastor na si Michael at ang kakulangan ng mga impormasyon tungkol sa nakaraan ni Kylie. Kahit kasi ang mga guro at kaklase ng babae ay napapansin ang pagbabago kay Kylie pagkatapos ng kamatayan ng kanyang mga magulang. Naging sobra kasi siyang tahimik at pinagbabawalan ni Pastor Michael ang lahat ng uri ng komunikasyon na pwede niyang gawin sa kanilang paaralan. Pinagbawal nga rin ng pastor sa babae na makipag-usap ito sa sino man, maging sa isang counselor. Talaga namang hindi natural para sa isang dalaga na magkaroon ng ganitong limitadong kalayaan. Habang lalo pang lumalalim ang pag-iimbestiga ni Laura, dito niya napagtanto na kinokontrol ni Pastor Michael ang buhay ng babaeng si Kylie. Bagamat walang malinaw na palatandaan ng pang-aabuso, bawat aspeto naman ng buhay ni Kylie ay pinamamahalaan niya. Natanto ni Laura na hindi lamang isang simpleng guardian ang pastor na si Michael para sa babae, lalong-lalo na matapos ang kanyang engkwentro kay Kylie sa kasal ng babae. Malinaw ito para sa investigador. Hanggang sa isang nakakagulat na tawag sa telepono na ginawa ni Laura ang tuluyang magpapabago sa lahat. Nabunyag kasi dito na may mga criminal records pala ang pastor na si Michael at ang kanyang simbahan isang taon na ang nakalilipas. Sa pamamagitan ng mga record na nakita ni Laura, nalaman niya na nagkakaroon ng nakawan sa mismo pangloob ng simbahan, na kung saan ang mga transaksyon na isinusumite ng pastor at ng simbahan ay hindi tugma sa sinasabi nilang mga gastusin. Kumbaga, nagkukunwari sila na gumagawa ng mga charitable works at nagdo-donate ng mga pera ng simbahan. Pero sa katunayan niyan ay ibinubulsa lamang nila ang mga ito. Ang malalaking paggastos at paglilipat ng pera ng pastor na si Michael patungo sa iba't ibang mga account niya at sa account ng simbahan ay naglantad ng isang madilim na bahagi tungkol sa sinasabing pagmamahal ng pinuno nila sa kanilang komunidad sa simbahan. Sa gitna ng nakakalitong pag-iimbestiga ng babaeng si Laura, masusi niyang tinignan ang bawat mga kahina-hinalang account na ito. Sinuri niya ang mga komplikadong network ng mga nakita niyang shell company na pinopondohan ng mga misteryosong tao na hindi nila matukoy kung sino. Ang mabilis na paggalaw ng pera ay nagpapahiwatig ng isang sopistikadong operasyon ng money laundering. At may mga bakas si Pastor Michael na kasangkot siya sa kaso na ito. Habang mas lalo pang lumalalim ang pagsasaliksik ni Laura, natuklasan niya ang mga koneksyon sa pagitan ng pastor at ng isang masama at kahindik-hindik na grupo ng mga manloloko at mga smuggler na tao. Lahat ay nagtuturo sa iisang direksyon. Si Pastor Michael ang pangunahing sospek sa kasong ito.
Huminga ng malalim si Laura. Alam niya na ang kanyang susunod na mga gagawin ay sobrang halaga. Kaya naman agad siyang gumawa ng paraan upang makausap si Kylie, na kung saan ay napagdesisyonan nilang magkita sa isang maganda at simpleng coffee shop. Pinapanatag niya ang kanyang sarili para sa isang mahirap na usapan na malapit nang maganap. Maliwanag kasi na walang kaalam-alam si Kylie sa ilegal na mga gawain ng pastor. Siya ay isa lamang pyesa sa laro na ito at talaga namang hindi niya napagtatanto ang mas malalim na mga bagay. Ngunit kailangan mag-ingat pa rin si Laura. Nang makarating sa coffee shop ang babae, agad siyang binati ni Laura. "Kumusta ka, Kylie?" Saad nito. Tumingin naman sa kanya ang babae. Tila ba kalmado lamang ito at mahinahon habang iniinom ang kanyang mainit na kape. "Okay lang naman ako," sagot ng dalaga. "Kylie, ganito kasi. Kailangan kong kausapin ka patungkol kay Pastor Michael." Diretsahang wika ni Laura. Ang kanyang tinig ay matibay kahit na mabigat ang kanyang mga salita. "Natuklasan ko kasi ang ilang nakababahalang impormasyon. At sa tingin ko ay nadamay ka lamang ng hindi sinasadya dito." Lumaki ang mga mata ni Kylie sa pagkalito at takot habang ipinapakita ni Laura ang mga bagay na natuklasan niya tungkol sa pag-iimbestiga niya sa pastor. "Anong ibig mong sabihin dito? Wala akong alam tungkol dyan." Natatakot na saad ng bata. "Yun nga, Kylie eh. Alam kong nalilito ka rin sa mga nangyayari at wala kang alam dito." Mahinahon na saad ni Laura sa kanya. "Pero kailangan nating malaman kung ano talaga ang nangyayari. Huwag kang mag-alala, may makakilala akong tao sa pulisya na pwedeng tumulong sa atin." Nang sabihin nito ni Laura, ay tuluyang huminahon si Kylie. Ngunit nag-aalala pa rin siya. Matagal ko naman nang gustong tumakas sa lahat ng ito. Si Pastor Michael, may pwede siyang gawin sa akin na pwedeng sumira sa buong buhay ko." Nang marinig ito ni Laura ay napaigting ang kanyang panga. "Kylie, maniwala ka sa akin. Hindi yan mangyayari. Ligtas ka dito. Magkasama natin siyang papabagsakin." Tumango naman si Kylie sa kanyang mga sinabi. Ngunit namumugto ang mga luha sa kanyang mata. "Thank you po. Thank you, Officer Laura. Hindi ko na po kasi alam kung kanino ako lalapit." "Magkasama tayong gagawin to," paninigurado pa ni Laura sa kanya.
Magiging sobrang crucial ng testimonya mo para magkaroon ng hustisya ang mga ginagawang kasalanan ng pastor na si Michael. Nagkaroon ng isang saglitang katahimikan sa pagitan nilang dalawa habang unti-unti nilang dinidibdib ang bigat ng sitwasyon. Hanggang sa wakas, tuluyan na rin kumalma ang mga balikat ni Kylie habang nagpapakita siya ng isang malinaw na pag-asa sa kanyang mga mata. Huminga ng malalim ang babae at nagsimulang magkwento ng isang istorya na talaga namang gumulat kay Laura. Natuklasan kasi ni Pastor Michael ang isang sikreto mula sa kanyang nakaraan. Ito ay hindi isang normal na sikreto lamang na hindi lamang maaaring sirain ang kanyang reputasyon, kundi labis pa rito dahil maaari itong magdulot ng panganib sa kanyang buhay. Hindi agad nagbigay ng mga detalye si Kylie. Ngunit kahit ano pa man iyon, sapat naman ang kanyang lihim upang manatili siyang nakatali kay Pastor Michael. Idinagdag niya na binalaan siya ni Pastor Michael na ibubunyag ito kung sakaling subukan niyang umalis o magsalita laban sa kanya. Hinawakan ni Laura ang kanyang mga balikat. Kylie, ginawa mo na ang pinakamahirap na hakbang ngayon sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa akin ngayon. Saad ng pulis. Kaya naman nandito ka na. Tayo nang magkasama ang lalaban sa Pastor Michael na yon at gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para maprotektahan ka at ang iyong sikreto. Pagkatiwalaan mo ko, hinding-hindi ka na niya masasaktan pang muli. Hindi pa nakapagsalita si Kylie ng ilang mga sandali na para bang tuluyan niya na ngang naiintindihan kung gaano kabigat ang sitwasyon. Pero alam niya naman na kung maging maayos ang kanyang pakikipagdiskusyon sa pulis, ay maaaring maisarado na nito ang isang nakakatakot na yugto sa kanyang buhay at posibleng ito na rin ang pagsisimula ng mas maayos niyang pamumuhay. Maya-maya pa ay kinuwento niya na nga kay Laura. Hindi lamang ang isang sikreto, kundi ang kanyang buong identidad. Sinabi niya na ang kanyang tunay na pangalan ay hindi naman talaga Kylie. Habang taimtim lamang na nakikinig si Laura sa kanya. Napahinto siya na tila ba'y parang gusto niya munang makita ang magiging reaksyon ng pulis bago siya magpatuloy. Hanggang sa dumating na nga sa punto na ikinuwento niya ang isang nakakagulat na revelasyon sa kanyang istorya. Yung mga magulang ko, pareho silang high-profile prosecutors. Sa pagkakaalam ko ay nagtatrabaho sila sa isang kaso para maibunyag ang malalaking mga sindikato sa dalawang pinakamalaking syudad dito sa bansa. Pero nagkaroon sila ng isang napakalaking pagkakamali. Yung mga impormasyon kasing nalaman nila ay naipasa sa maling mga tao. Nalaman ito ng mga taong hindi dapat nalalaman ang ginagawa nilang investigasyon at isang aksidente ang nangyari.
Na kinamatay nila, saad ng dalaga habang merong namumugtong mga luha sa kanyang mga mata. Nang mangyari ang aksidente sa kanyang mga magulang, ay agad naman siyang inilagay sa witness protection. Ngunit hindi niya nga makayanan ang pressure ng nangyayari sa kanya. Kaya naman sinubukan niyang tumakas. At yun nga ang naging dahilan kung bakit napunta siya sa pangangalaga ni Pastor Michael. Ngayon ay paunti-unti nang naiintindihan ni Laura ang sitwasyon na kung saan ay kinontrol ng pastor ang buhay ng dalagang si Kylie at ginamit pa ang kanyang identidad para sa sarili niyang kapakinabangan. Ngayon nga na 18 anyos na siya, importante na mapanatili ni pastor na hindi siya tatraydorin ng dalaga. Kaya naman ginamit niya ang nakaraan ni Kylie para takutin ang babae dahil ito ang pinakamadaling paraan na pwede niyang maisip. At dito ay pwersahan niya nga ring pinakasal ang babae sa isang lalaki na nagtatrabaho din sa kanya sa simbahan. Ang revelasyon na ito ay para bang isang bomba para sa detective. Pero sapat naman na ang lahat ng kanyang mga nalaman para maidala ang kaso sa prosecutor. Ginawa nga ni Laura ang lahat ng kanyang makakaya at lahat ng mga pwedeng aksyon na kinakailangan niya. Mas pinalawak niya pa ang investigasyon at sinama niya na rin ang kaso tungkol sa Federal Witness Protection Program na dapat na makuha ng dalagang si Kylie. Habang ang kanyang buong team naman ay walang humpay na nag-imbestiga sa talaga namang mahihirap at tila ba imposibleng mga koneksyon ng pastor na si Michael sa kanyang mga ilegal na gawain. At dito ay nakatuklas nga sila ng ebidensya na si Pastor Michael ay talagang ginagamit ang pagkakakilanlan ni Kylie na nilalagay nga ang pangalan ng dalaga sa ilang mga dokumento para sa kanyang mga ilegal na transaksyon. Ang mga aksyon na ito ay para maitago at hindi nga madaling makita ng mga otoridad ang mga ilegal na gawain ng pastor. Sa pamamagitan nito ay hindi siya pwedeng kasuhan sa anumang mga bagay dahil hindi niya naman ginagamit ang tunay niyang pangalan. Sa malalim pa nilang pag-iimbestiga, nabunyag din ang isang kasunduan na kung saan nagbigay ng malaking pera si Pastor Michael sa kanyang mga kasosyo at ang kapalit naman nito ay isang highly classified information na tagumpay niya namang nakuha. Ngayon na armado na sila ng mga ebidensyang ito, pinaniniwalaan ni Laura na sapat na ito para sa isang pag-aresto sa pastor. At kapag nasa kustodiya na siya, ang isasampang mga kaso laban sa kanya ay napakalalawak, katulad na lamang ng money laundering, fraud, identity theft, at ang pagmamanipula niya kay Kylie at sa mga pera ng bata na dapat nakuha nito, at napakarami pang iba't ibang mga offenses. Kasunod nito ay inaresto rin ng mga korap na opisyal na nagawang makatransaksyon ng korap na pastor.
Hinayaan lamang ni Laura ang kanyang mga tauhan na gumawa ng pag-arestong ito at ang naging testimonya ni Kylie ay naging isang importanteng parte para sa kumbiksyon ni Michael. Sinubukan pa nga ng pastor na gumawa ng mga deal na kung saan para lamang mapababa ang kanyang kaso ay sinabi niya na magbibigay siya ng mga importanteng impormasyon na hindi nga nalalaman ng prosecutors. Ngunit ang lahat ng mga ito ay alam na ni Kylie. Kaya naman siya na ang nagbigay ng mga impormasyong sinasabi ng pastor na nagdulot para maging walang kabuluhan ang pakikiusap ni Michael. Sa mga pagkakataon na ito, talaga namang nagiging malinaw na naaabot ng ilang mga dekada ang gugugulin ni Michael habang siya ay nakakulong. Nang tuluyan na ngang tumayo si Kylie upang magsalita ng kanyang mga huling salaysay, halos hindi na nga siya makilala pa ng pulis na si Laura. Dahil ang minsang tahimik at mahiyain na babae ay tuluyan ng napuno ng katatagan at katapangan sa kanyang katawan. Samantalang ang buong komunidad naman na inakalang pinaglilingkuran ni Michael ay talaga namang nagulat dahil sa lalim ng korupsyon at pagtataksil na ginawa sa kanila ng inaakala nilang mabait na pastor. Pero sa kabila nito ay nakaramdam pa rin naman sila ng closure at kaunting pag-asa. Naging usap-usapan sa kanilang buong bayan kung ano ang pinakitang katapangan ni Kylie at dapat lamang talaga na managot ang pastor sa kanyang mga kasamaang ginawa. Samantala sa loob naman ng korte, tahimik na pinapanood ni Kylie at Laura habang binabasa ng judge ang naging resulta ng paghatol ng jury, kung saan napatunayan na guilty si Pastor Michael sa lahat ng mga charge na sinampa sa kanya. Kasama na dito ang mga naging kasangkot niya sa kaso. Sa huli, isang matapang na dalaga nga lamang ang nagawang makapagpabagsak ng isang malaking kriminal na organisasyon na matagal nang nananalasa sa kanilang buong lugar. At sa pamamagitan ng katapangan na pinakita ni Kylie, nabigyan niya rin ng katarungan ang pagkamatay ng kanyang mga magulang sa kamay ng mga tao na ito na tila ba ay wala ng mga puso. Kaya naman kung nagustuhan mo ang storya natin ngayon ay huwag mo namang kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang storya sa susunod na mga araw.